Ang Katuwang sa Kapayapaan at Kaunlaran sa Bagong Pilipinas. Isang pagtingin sa kung paano nag-aambag ang Philippine Army Reservist sa humanitarian aid at disaster risk management. Bilang isang reservist, ang aming pangunahing focus ay sa pagbibigay ng suporta kapag may mga sakuna. Isa sa mga pangunahing bagay na pinagtutuunan natin ng pansin ay ang paghahanda para sa mga potensyal na panganib. Ito man ay sa pamamagitan ng relief operation o paghahanda sa pagsasanay sa panahon ng sakuna, mabilis na kumikilos ang aming koponan upang tulungan ang mga apektadong lugar tulad ng rescue operation. Maaaring kabilang dito ang mga pamamahagi ng pagkain, tubig, at mga supply na medikal sa mga nangangailangan. Pagdating sa humanitarian assistance, ito ay tungkol sa pagbibigay ng suporta sa panahon ng mga krisis, maging ito ay natural na sakuna o iba pang mga emerhensiya. Maaaring kabilang dito ang mga pagsasanay at workshop sa komunidad na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga lokal na kumikilos sa mga panahon ng mga emerhensiya. Blood donation. Ang Philippine Army Reservist ay nagsanib puwersa upang isulong ang donasyon ng dugo at iligtas ang mga buhay. Nag-oorganisa sila ng mga kaganapan kung saan maaaring magsama-sama ang mga tao upang mag-donate ng dugo. Ang inisyatiba na ito ay naglalayong itaas ang kamalayan tungkol sa gaano kahalaga ang mga donasyon ng dugo para sa mga ospital at mga pasyente. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, ang Army at mga miyembro ng komunidad ay makakagawa ng tunay na pagbabago sa buhay ng maraming individual na umaasa sa mga pagsasalin ng dugo. Feeding Program. Ang programa na ito ay hindi lamang naghahatid ng mga pagkain, ngunit nakatutok din ito sa edukasyon tungkol sa nutrisyon at malusog na mga gawi sa pagkain. Kabilang sa mga benepisyaryo ng programang ito ang mga bata, matatanda at iba pang pamilya. Battalion Sustainment Training. Ang focus ay sa pagtutulungan ng magkakasama at koordinasyon sa iba't ibang unit. May malaking diin sa mga praktikal na pagsasanay kung saan natututo ang mga sundalo na umangkop sa iba't ibang sitwasyon na maaari nilang harapin sa larangan. Ang pagsasanay na ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kahandaan sa pagpapatakbo at suporta sa ating mga sundalo na epektibo sa pagtiyak na matagumpay nilang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging isang sundalo.
Ito ay tungkol sa paggawa ng tunay na pagbabago sa ating mga komunidad kapag nahaharap sila sa mahihirap na panahon. Nagtatrabaho kami kasama ng iba pang mga organisasyon upang matiyak na ang tulong ay makakarating sa mga taong higit na nangangailangan nito. Nakakatuwang masaksihan ang pagsasama-sama ng mga komunidad, muling pagtatayo at paghahanap ng pag-asa pagkatapos na mahihirap na panahon. Bilang isang reservist sa Philippine Army, napakagandang tumulong sa mga taong nangangailangan kapag dumating ang sakuna. Kumikilos tayo, nagbibigay ng kaluwagan at suporta sa mga apektadong komunidad bilang karagdagan sa agarang pagsisikap sa pagtulong ang Katuwang sa Kapayapaan at Kaunlaran ng Bagong Pilipinas at nakakatuwang malaman na makakagawa kami ng pagbabago. I'm a citizen Army Builder.